Good morning everyone! Welcome to my YouTube channel, Velesa Summer Japan Vlog. Please subscribe! Sa pagpapatuloy ng aking vlog, <laughs> dito kami nang galing, di ba? Tumitingin kami ng mga kasangkapan na pwede mong gagamitin sa bahay. Yung mga itak, yung mga kutsilyo, yung mga lagari, ganyan mga guys. Marami naka-display kasi sa lugar na ito dahil ngayon ay Matsuri or yung piyesta sa atin sa Pilipinas. Ganyan, maraming naka-display dito na iba't ibang kagamitang pangkarpentero or yung mga gardening, ginagamit ng mga nag-aararo. Mga guys, marami din mga kasangkapan ng basta gawa sa mga, pag gumagawa ka ng mga kahoy, yung mga sipilya, yung mga mason mga guys ba, alam nila yung mga gamitan ng ito, di ba? Nakikita nyo. Ganyan, yung pag-aayos ng sasakyan, meron din dito. Ganyan mga guys, iba't ibang klaseng ano, iba't ibang klaseng gamit ng ano, karpintero. Marami dito mga guys, kasi dito nang galing yan sa lugar namin sa Miki. Ay, gina, dinadagsa ng mga tao. Tapos palabas na kami mga guys, isang malaking gusali iyon. Para siyang museum. Palabas na kami dahil tumitingin kami na kung ano mang pwede naming bilhin, pwede naming gamitin sa bahay. Kasi marami nga naka-display dyan dahil ngayon ay Matsuri or yung fiesta ba. Kaya maraming tao. Pero actually ngayon, ano na siya, hapon na siya. Nasa alas singko na ng hapon. Kaya konti na lang yung taong pumupunta dito. Pero nandito pa rin yung iba, yung naka-display. Yun, alam niyan na ito, kagamitan ng mga karpintero, di ba? Yun, iba't ibang ano, pang pump ng tubig, nandyan yan mga guys. Ginagamit sa pag, ano, ng palay, palay, di ba? Ito namang technique na ito ng isang mama. <laughs> Ito, actually, ano ito eh, yung idinadagsa din ito sa Japan mga guys. Marami din ito sa ano, sa iba't ibang lugar ng Japan, yung panghuli ka ng isda. Pero actually, ang panghuling ito ay gawa siya sa ano, gawa siya sa Japanese paper ba. Kaya madali siyang mabutas yung panghuling bilog na yan. Dahil gawa nga siya sa papel. Pag binasa mo lang sa tubig, yan, nasisira na yung papel. Kaya wala kang mahuling isda. Tapos yung napaka ang isda pa, napakalikot, <laughs> di ba? Ang bilis siyang lumangoy. Napakahirap nga siyang hulihin, mga guys. Dahil nasisira yung ano mo ba, Japanese paper na bilog. Yun ang ginagamit na pang ano, panghuli ng isda.
Napakagandang business ito mga <laughs> guys. Dahil yung Japanese paper na yan ay binibili mo sa halagang four hundred yen or nasa, ano ba yan? Nasa one hundred twenty pesos siguro. Nasa one hundred thirty or one hundred twenty pesos. Ganyan. Napakamahal na papel na yan. <laughs> Yung ginagamit siya sa panghuli ng isda. So, nagalit na itong anak ko. Sabi niya, Mama, ang likot kasi ng isda, ma, hindi siya, ano, hindi siya magpapahuli. Tapos yung aking ano, papel, nasisira na siya. <laughs> Ganyan. Ang hirap naman hulihin ito. Sabi ko, yan mo dito sa ano, sa gilid para mahuli mo siya. Kulong mo siya sa ano, sa kamay mo. <laughs> Sabi niya, bawal daw kamayin, <laughs> sabi ng tindero. Binabantayan ng tindero ito mga guys. Sabi ng tindero, pag hindi ka makahuli, bili ka ulit ng ano, ng papel. Ang papel na yan ay napakamahal, ang Japanese paper na yan. Sabi ko, nagdala na lang sana tayo ng maraming papel sa bahay. <laughs> Ang hirap naman ito. Sabi ng anak ko, mahirap siyang hulihin. Tapos may isang bata pa, nagagalit na siya. Sabi niya, likot kasi ng isda, hindi siya magpahuli. Napakaliksi ng isda na yan. <laughs> Yan, umabot na kami na ano, wala pang nahuli itong isda. Yung anak ko, worry na siya mga guys, eh, nasisira na daw yung ang kanyang panandok niya, nasisira na, ganyan, wala pa siyang huli. Sabi ko, ingatan mo siya lang siya na hindi siya masira. Pero isa kong anak guys, yung panganay kong babae, ano niya, ano siya, pag siya ang gumagawa yan, marami siyang mahuli. Ewan ko lang kung ano technique na ginagamit ng anak kong babae. Magaling yon. Kasi dati na, ano, sinubukan niya yan, pero marami na siyang nahuli. <laughs> Ito si Vance, ang hirap ng huli ni Vance. Tapos mayroon pa siyang babae dito na ano ba, dalaga, naghuli din siya. Sinubukan din niya. <laughs> Napaka, ano, katuwaan lang ito mga guys. Ito naman binibenta lang ito, isang sungay ng usa. Ginagamit kasi yan mga guys, palamuti o pwede din yang panggamot. Sa amin kasi sa Bisaya ginagamit yan panggamot ng ano. Halimbawa yung makagat ba ng ano, ahas na poisonous insekto or yung ahas, pwede yan pangsipsip ng ano, poison, di ba? Ginagamit yan ng isang Doctor Quack sa <laughs> amin mga guys. Ito naman yung <clears throat> yung ano, yung parking space. Napakalawak na parking space nito mga guys. Dahil marami ang taong pumupunta ngayon. Dahil Matsuri, kaya kailangan ng malaking parking space. Kinuha din ng video. Ay nako, Ito naman, si Kuya patakbo-takbo. <laughs> At yung kinuha ang video dito yung ano, yung helicopter ba, yung police. Ayan na, oh, nag-survey yung police. Paikot-ikot siya sa lugar na ito, mga idol. Bakit may criminal ba? <laughs> May criminal ba na pumunta dito? <laughs> Offer naman si Kuya ang police. Tuloy yung ibang police dito mga guys, nakaano lang sila, naka-civilian sila ba? Tapos naka-ano talaga sila sa paligid, naka-monitor talaga sila sa mga nagaganap. Ganyan. Dito kami, upo kami ng anak ko dahil kumakain kami ng ano, karage or yung fried chicken ba. Masarap yung kanilang fried chicken dito mga guys. Pag ganitong may ano, pag ganitong maraming tao, may matsuri, yung mga pagkain din nila na tinitinda. Napakasarap siya, mga idol. Ito yung kanilang fried chicken ay masarap din. Tuloy yung mga tao dito papauwi na. Gabi na kasi, alas singko na ng hapon. Yung ibang nagtitinda, nagliligpit na rin ng kanilang paninda dahil pauwi na nga sila. Pagabi na. Ito kami, nakaupo kami ng aking anak. Dala-dala yung kanyang isda na hinuli kanina. Dalawa lang yung isda na huli niya mga guys. Nakahuli din siya at least. Ayan. Marami pang upuan. Bakanting upuan dahil wala na nga mga tao. Papauwi na nga yung mga tao dahil padilim na yung paligid. Iba kasi dito sa Japan mga guys, pag madilim na, nagsisiuwian na din yung mga tao. Sa atin sa Pilipinas, marami pa yung lasing na nag-iinuman dyan, <laughs> eh. Di ba? Pero sila dito pag gabi na, umuwi na sila sa kanilang tahanan. Yun yan. Nagpadilim na ang paligid. Pag nakikita niyo, may nagdi-display pa. Oh. May nagtitinda pa rin. Dahil may mga tao pa naman. May mga tao pa naman na dumadagsa. Ganyan. Kaya sulit ba? Sinusulit na lang yung sinusulit na lang ng nagtitinda. Yung mga may hanggat may tao pa. May bumibili pa. Ganyan mga guys. Ito din yung ano, sikanhan ng mga magasin ba. Dito kasi sa Japan, maraming manga. Yung mga magasin, yung mga cartoons, yung mga horror, ganyan. Yung sikanhan kasi yan mga guys, mura lang yan. Dahil pag bumibili ka sa mga shopping mall, napakamahal yung mga magasin na yan. Yung mga aklat-aklat ba. Yan, bumibili kami dito mga guys ng ano, ice cream ng aking anak. Nasa one hundred seventy yen or nasa sixty pesos siguro sa Pilipinas. Ganyan. Bumibili kami mga idol. Isa lang yung binili ko dahil yung anak ko lang yung kakain. Hindi naman kumakain ng ice cream. Malamig, <laughs> medyo malamig na.
Ayan, vanilla flavor siya mga guys. Masarap kaya yung mga ice cream dito sa Japan. Yan. Sabi ko ng anak ko, kunin mo. Ikaw na kumuha. Ito din mga guys, yung mga payong ba. Sikanhan kasi ang payong na ito. Tapos, ano siya, napakatibay pa niya. Tapos, nasa one hundred, ah, one hundred yen lang siya mga guys. Or forty pesos sa Pilipinas. Tapos, buy one take one na siya. Ito naman si Manong na ito. Ewan ko kung ano yan, saan yan ginagamit yung metal na yan. Hindi ko lang magets. Pero ginagamit pa rin yan ng mga ano, yung mga pag-aararo siguro, or yung mga panday, yung mga arkit-, arkitektero, ganyan. Arkit, ah, ba yan? Mga, mga woodcrafts nila mga guys. Yan. Siguro ginagamit nila yung mga ganyan. Yun. Maraming tao dito kanina eh, tumitingin sa kanyang ano, tindang ito. Iwan ko lang kung saan yan gagamitin. Ginto ba yan? Mahal ba yan? Iwan ko lang. Siguro napaka ano yan. Napaka-useful yung produkto na yan. Kasi maraming taong tumitingin kanina eh. Dumagsa yung mga tao tumitingin sa kanya dyan. Sa kanyang tindang yan. Napaka-useful siguro ang gam-, gamit na ito. Ito naman mga guys, yung ano, orchid. Na ano ako sa anak ko, ito, <laughs> hingi kasi nanghingi ng pera. May bibilhin daw siya. Tapos sinama pa na yung kaibigan niya. <laughs> Binigyan ko siya ng pera mga guys. Eh, gusto, may gusto siyang bibilhin. Tapos hindi niya naman sumasama sa amin. <laughs> Sumasama yan sa mga kaibigan niya. <laughs> Malaki na kasi, nasa high school na. Hindi na sumama sa mama <laughs> pag umalis yung mama. May iba siyang kasama, yung kaibigan niya. Yung kinuhaan ba naman ng video itong puno na ito na ano na siya. Namamatay ng puno dahil malamig na. Malamig na yung paligid. Ito naman may pagkain dito mga guys. Masasarap yung kanilang mga pagkain dito. Tumitingin-tingin ako dito mga guys. Mga nagtitinda ba. Marami pa naman bumibili. Tsaka marami pa rin nakaparking na sasakyan. Siguro kanina umaga napakaraming sasakyan dito. Punuan ito mga guys. Eh, marami nga ang tao. Ito naman ay, ang space na ito ay isang palaruan ng mga bata. May naglalaro dito ng soccer. Pwede din ano, baseball. Ganyan. Kalimitan baseball ito ginagawa. Isang malaking space ito. Pero ngayon ginagawa nila ano, ginagamit nilang parking space dahil marami nga taong dumadagsa dito mga guys.
Doon nga kami nanggaling kanina, oh. Sa palaruan ng mga batang yan. Yan naman nakikita niyo mga guys, oh, nakaparking sila ng sasakyan. Kailangan naka-arrange pa rin, di ba? Isang malawak lang na ano, lugar, pero yung sasakyan na pinaparada nila naka-ano sila, <laughs> naka-arrange. Meron din naman kasing linya kailangan mong sundin para hindi masiksikan yung ano ba, mga sasakyan. Hindi yung magagalit yung iba. Baka may mga galit na ano, chopper dahil na ano yung sasakyan. Thanks for watching! Bye-bye! Yun lang po!